Mapagpalang hapon po, alas tres quinse. Medyo umuulan ng kaunti. <laughs> Dito sa Tondo, Manila, umuulan. Ayan. Nakasikat ang araw. Nakasikat po ang araw. Pero umuulan. Ayan. Maganda naman yan. Para maibsan ng init. Ayan ano, umuulan po. <laughs> Para maibsan ng init. Tanggal ang mga tarpaulin na papel. Dahil sa ulan. Sana lalakas pa ng konti para lalo ano, maibsan yung init. Talagang mainit eh. <laughs> Opo. Okay. Ayan. Praise the Lord. Ayan. Ulan na po. Praise God. So, ayan. Salamat sa Diyos at nagbigay siya ng ulan. So, talagang tigang na tigang na yung mga lupa. Pati yung mga kalsada, tigang na tigang na. <laughs> Mainit. Yan. So, umulan din po, ano?
Ayan. <laughs> Ayan. Wala na, huminto na. <laughs> Kulang, kulang pa. Mukhang nangingitim sa, sa langit eh. Yun oh. Sana kahit mga isang oras lang. Kahit na one hour lamang. Para totally. Ha. Maano talaga yung init ng kalsada. Saka yung mga halaman, tigang na tigang na. Dahil sa kawalan ng ulan. <laughs> Siyempre, ang mga tao nagtitipid rin sa pagdilig. Gawa ng mahal ang tubig eh. <laughs> Okay. So, salamat sa Diyos kahit ganyan, kahit papaano. May ibsan po yung init niyan. <laughs> May ibsan ng init. Eh, bakit? Eh, siyempre, kahit papaano, basa yung kalsada. Kanya lang, alimom ang laban yan. Pagka tinamaan ka ng alimom, ay biglang, ano, sisirkulasyon yung bitoka mo, mayat maya la, bubusilak na yan. Sasabog na, parang bulkan, hindi mo na mapigilan. <laughs> Ganyan ang alimom. May, malupit po yan. Naranasan ko na yan. Naranasan ko na yan. Hindi ko mapigil, talagang bumulwak. <laughs> Ano, tandaan nyo ha. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Salamat po, Panginoon Diyos, at kahit pa paano, nagpadala ka tubig. Sana dagdagan mo pa. <laughs> Para madilig po ang mga kalsada at ang mga mahalaman. At hindi lang yan, may ibsan ng konti yung init. In Christ alone. God bless us all po. Bye-bye. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Share, share, like, like, and subscribe. Bye-bye.